Inyo, ako lang ang tanging influencer na magpapaliwanag sa inyo nito. Siguradong tawang-tawa siya dito. Ito ang malaking sikreto ng mga lalaki pagkagamit sila ng public toilet.
This program is brought to you by Homer Hood Shirts.
Yo, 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 kamusta homies? Nandito na naman ang inyong favorite online kakwentuhan, Homer O Static. Sheesh! At paki-like naman ang ating videos, follow and share, at mag-comment na lang kayo kung meron kayong isang topic na gusto nyong pag-usapan at pagkwentuhan dito sa page natin. Nasa taas din ng aking bio, ang aking email. So i-message nyo na lang ako. Maraming salamat sa suporta. At ito nga ay napakatagal ng request ng ating tropa dyan na hindi ko napapangalanan kung sino ay kasi ayaw niya magpa name drop dito sa ating page. Pero siguradong tawang-tawa siya dito. At para sa video na to, sasabihin ko sa inyo, ako lang ang tanging influencer na magpapaliwanag sa inyo nito. Kaya makinig kayo mabuti, mga pre. Mga bro, o kung sino ka pa man. Dahil ito ang malaking sikreto ng mga lalaki pagkagamit sila ng public toilet. O sasabihin natin isang forbidden rule ng mga lalaki. Specifically sa paggamit ng urinal. Medyo nakakatawa lang yung kwento ko sa inyo ngayon. Kasi halimbawa limahan yung urinal, pre. Tatlo lang doon ang pwedeng i-occupied. Yung number 1, number 3, at number 5. Tama-tama, pre. Dahil para lang kayo nag-i-exam dyan, one seat apart. <laughs> Parang ganon. Kasi dapat bungi yan, pre. Hindi pwedeng, alam mo yun, bro, hindi ka pwedeng gumitna. Kasi pre, kasi mga brother, at para din sa mga lalaki na hindi alam to. Para lang to sa mga straight na lalaki. Straight tayo, pre. Straight. Straight. Once na pumasok ka at occupied yung 1, 3 at 5, at pumwesto ka sa number 2, naku pre, huwag mong gagawin. Huwag mo na, very wrong, very wrong. Dahil mapagkakamalan, hindi ka mapagkakamalan. Iisipin talaga nila
Here I come. Oh, here I come. Oh.
na isa kang paminta, isa kang taksil, isa kang espiyang nagmamanman <laughs> sa CR ng mga lalaki, isa kang umaalingasaw ang iyong amoy. Hindi ka isang tunay na lalaki, pre, pag doon ka pumesto. Alam niyo ba, kasi Ayun nga, yun yung forbidden rule ng mga lalaki. Huwag na huwag kang pwepesto sa number 2 at number 4 pagka ganon. Dahil mapagkakamalang ang alien na humihigop ng lakas. Basta yun yung mahirap doon, pre. Yun yung concept ng mga lalaki. And men will always be men. Hindi ko alam kung saan yun nagsimula, pero ayun na yung norm. Yun yung essence ng pagiging lalaki pag nasa toilet tayo. Pero sana don't get me wrong dun sa mga sabihin natin gays. Hindi ito para sa inyo. At kung meron kayong sariling rules, wala akong pakialam dyan. Kayo na bahala. Pero may twist pa dyan. Itong twist dyan, pre. Halimbawa, yung nauna sa'yo, pumuwesto sa number 2. Hindi ka na pwede pumuwesto sa number 1 at number 3, pre. Gusto mo doon ka sa number 5. Dahil ang kasunod na pwesto na nun na available ay number 4 at number 5. Hindi ka pwedeng pumesto sa number 1, pre, dahil ang iisipin nila, isa kang malaking paminta. <laughs> At kung sakali, okupado na, occupied na yung number 1, 3 at 5, tapos pumasok ka ngayon, wala kang pupwestuhan doon, pre. Wala kang pupwestuhan doon, bro. Kaya ang gagawin mo, magsasalamin-salamin ka muna, ayusin mo yung buhok mo, kaya hila-hilamos ka muna, even though alam mo naiihi ka na. That's a forbidden rule, pre. Pero sabihin natin, halimbawa, emergency, queuing na, may pila pa sa labas, maraming tao, puno lahat ng urinal. Anong gagawin mo, pre? So, syempre, mag-aantay ka na may matapos at papwesto ka doon. Dahil nga queuing, nakapila. Pero eto yung rule doon, pre. Hindi ka pwedeng tumingin sa gilid. Kahit yung mata mo gumanyan, lumihis lang ng konti. Pre, mapagkakamalang, <laughs> sinasabi ko sa'yo maling-mali. Mapagkakamalang ka sa kang malaking paminta na yun ang maiisip nila sa'yo, pre. Kaya dapat naka-straight ka lang, nakatingala ng ganyan hanggang sa matapos ka. Yo, hirap maging lalaki, pre. Kaya mga girls, ganito kami. Struggle namin to everyday. Kaya wag na wag niyo sasabihin na madaling maging malalaki. So yun lang mga pre, homies. Kung ngayong alam nyo na, wag na wag nyo nang gagawin. Dahil alam nyo na kung ano iisipin namin. Na yung mga kabaro.
So, yun lang. I hope na may natutunan kayo sa video na to. Maraming salamat. Huwag ka pepesto doon, ha. Sige na, sa inara. OStatic here.
Sheesh. The mafia in the bar, and you in the curse. I photo of me knock, chat, point black, smooth. Ikaw ang minsan sa
Madali maging akala nyo madali maging
ari. Shawty, you don't need no makeup. But I cheek both sides, stand up.